Okay, kumusta? Dito sa ating paghimay ngayon, meron tayong isang medyo interesting na konsepto eh. Galing mismo doon sa mga materials mo. Yung idea ng person of peace o taong mapagpayapa. Kasi naisip mo ba parang paano kung yung pinaka-effective pala talaga na paraan para magkaroon ng pagbabago sa isang community ay hindi pala yung mga malalaking events,
Ah, oo. Yung ganong idea.
kundi yung pag-focus sa isa lang na tao, yung handa nung tumanggap, parang maging tulay ba? Yan yung sisilipin natin.
Tama ka. Mula nga doon sa mga sources mo, itong Person of Peace, ibang anggulo to. Titingnan natin kung saan ba to nanggaling. Sa Luke 10, di ba?
Ah, oo, nabanggit nga yun.
Yung tagubilin ni Jesus sa mga alagad niya, hanapin niyo yung taong mapagpayapa. Tapos, ano ba talaga yung mga katangian nung tao na to? Bakit sila importante? Yun.
Okay, sige, himayin natin to. Kasi nung una kong nabasa, parang ang specific naman nito. Hindi lang yung basta mabait. Ano ba yung signs, kumbaga, ayon dito sa mga pinag-aralan natin para sa'yo, na baka ito na nga yung person of peace?
Oo, hindi lang siya basta nice eh. Mas malalim. Kasi based dun sa mga pinapadala mo, may parang apat na key characteristics. Una, receptive sila.
Receptive, paano yun?
May parang espiritual na pagkauhaw o bukas lang sila kahit di pa nila magets lahat. Tapos pangalawa, hospitable.
Hospitable, okay.
Hindi lang sa bahay, hindi lang bahay, pati oras nila, yung network nila, yung mga kakilala nila. Pangatlo, may influence sila. Importante to.
Influence. So dapat sikat? Politiko? Ganon?
Actually, hindi. Yun yung kailangang linawin. Hindi laging tungkol sa posisyon o yaman. Mas sa tiwala ng mga tao sa kanila. Tapos pang-apat, responsive sila.
Responsive. Ibig sabihin, handa silang kumilos.
Oo, handang umaksyon, tumugon sa kung anong bago nilang nalaman o sa mensahe, ganon.
Okay, so receptive, hospitable, influence, tapos responsive. So, hindi pala talaga automatic na yung pinuno ng barangay o yung pinakasikat na influencer, yung hinahanap, pwedeng mas tahimik lang pala.
Pwedeng pwede.
Ang layo nito sa, alam mo yun, yung karaniwang iniisip nating mass outreach. Yung parang nagtatanim ka lang kahit saan tapos bahala na. Ito parang may laser focus eh.
Eksakto. Yun yung isang malaking point doon sa mga binigay mo, yung shift mula sa shotgun approach, <laughs> parang ganon, papunta sa mas deliberate na paghahanap dun sa taong parang inihanda na. Pero syempre, oo, syempre, hindi naman to walang challenges or alam mo na, pwedeng ma-misinterpret.
Ah, may pero. Oo nga, no? Kasi iniisip ko rin, di ba, parang ang simple naman ata para sa Ang gulo-gulong mundo natin ngayon? O baka naman maging personality-based lang, parang naghahanap lang tayo ng charismatic na tao? May mga ganong points din ba sa sources mo?
Meron, meron. Isa nga sa mga kritisismo na lumalabas sa readings mo ay kung gagana ba to sa lahat ng kultura. Lalo na sa mga, alam mo na, mas individualistic na society.
Oo nga, no?
Tapos may danger din ng misidentification. Yung baka akala natin person of peace na kasi may posisyon, pero sarado naman pala yung puso. O kaya dahil sa mga cultural blind spot natin, hindi natin makita yung potential ng, let's say, kababaihan o kaya kabataan. Eh sila madalas yung nasa gitna ng mga relational networks, di ba?
Ah, yun, tama. At saka yung isa pa, yung baka akalain na shortcut ito. Parang ang dali lang kasi pakinggan, hanapin mo lang yung isang tao, solved na. Pero mukhang hindi naman ganun.
Nako, malaking misconception yun. Mayan sa mga pinag-aralan natin galing sa'yo. Ang pag-identify ng person of peace, hindi siya quick fix.
Simula pa lang yan?
Oo, simula ng mas malalim, mas pangmatagalan na proseso. Yung relationship building, yung discipleship, yung pag-invest ng oras ng buhay mo, hindi siya shortcut. Mas parang pagbukas ng tamang pinto para sa mas effective na work.
Okay. Okay, gets ko na. So kung ibubuod natin, ano yung pinaka-essence nitong konsepto na to, based sa mga material mo? Ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa isang tulad mong nag explore nito?
Siguro ang pinaka-takeaway based sa sources mo ay parang challenge to na baguhin yung ating default setting pagdating sa mission o outreach.
Before setting?
Oo, mula sa pag-iisip na okay, kailangan maramihan agad, papunta sa mas mapanalangin, mas discerning na pagkilala sa isang tao na baka siyang inihanda na pala ng Diyos para maging susi, susi sa isang buong network, sa isang community.
Wow.
Hindi yung paghahanap ng pinakamakapangyarihan in worldly terms, kundi yung taong may pusong bukas lang talaga. Paraan lang to para yung pag-share mas rooted sa relationship.
Oo nga, nakakapag-isip talaga. Kaya siguro, ang tanong na maiwan para sa iyo na nakikinig ngayon, paano kung dyan mismo sa paligid mo, sa trabaho, sa pamilya mo, sa online space, sa mga kapitbahay mo, meron ng person of peace na tahimik lang, na naghihintay. Naghihintay mapansin, makausap. Sino kaya sila? Ano?
At bilang final thought na lang siguro, higit pa sa isang strategy o technique lang, ang konseptong ito, ayon ulit sa materials mo, parang invitation siya sa mas malalim na pakinig sa espiritu.
Sa pagiging sensitive sa kanyang ginagawa. Paano kaya kung ang tanong natin araw-araw, hindi lang paano ko mararating yung marami, kundi sino po kaya yung isang tao na inihahanda nyo ngayon na pwede kong samahan, paglaanan ng panahon? Kasi madalas, di ba, sabi nga doon sa mga sources mo, yung malaking pagbabago, hindi nagsisimula sa ingay ng crowd. Minsan nagsisimula lang sa tahimik na pagbukas ng isang pinto, isang pusong handa. Yun lang.